Dito tayo sa Barangay Malinao. May nadisgrasya po dito. Nadaanan po natin. Papunta tayo sa ating duty. Yun po. At ito po, sa atin po ang nakabangga. Nasagi ato na sa atin. Bante! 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 Dito po, assist na tayo ng traffic. At dito si Toto Nonik, assist na tayo ng traffic. Dahil nga may naaksidente po dito sa Barangay Malinao ngayong umaga at 7:40, 7:40 ng umaga. Ingat po tayo mga kapatid sa pagmamaniho, ano, para po sa kaligtasan po ng ating sarili. Maraming salamat, mayroon tayong rescuer dito. Ma'am, taga saan kayo, ma'am? Taga Puerto sila, ma'am. Mayroon silang ano to, may blood dating sila na padano dito. Maraming salamat po, ma'am. Maraming salamat po. Ayun, nandito tayo ngayon at taga-assist ng traffic para po sa kaligtasan po ng mga sasakyan.